Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Richard Umpan, Ami Kuroki, Tita Jen K. Perez, Miss Miami Laurel, Angelito Brunola, Maricel Nakil, Almalin Punsica, Turin and Your Friends, Lilibit Tumagi, kay Day Ilin Edo, XPG Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, kay Merlinda Albis at kay Idol Marvin Maliberan. Shoutout din kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa mga nagdarasal para sa aking paggaling, sa mga nagpadala ng tulong. Maraming salamat sa inyo. Hindi pa ako lubusang magaling mga idol, pero kaya ko nang mag-narrate ng isang kwento sa isang araw. Simulan na po natin ang ating kwento. Walang kaalam-alam ang mga ito na nagbabago na ang plano ng mga rebelde. Balak na ng mga ito na doon na mismo sa lugar ng Bugo maghasik ng lagim. Ang lugar na tirahan ng ama nitong si Commander Abubakar at karating na bayan sa bayan ng Sinawahan. Plano ng grupo nila ni Commander Abubakar na doon na sila aatake. Nabatid kasi ng mga rebeldeng tadtad na mahigpit ang mga pagbabantay doon sa bayan ng Tabas. Hindi sila agad makakapasok kung sakali doon sa lugar na iyon. Kaya naisip nitong doon na sa lugar ng Bugo magsisimulang mananakop ang kanilang grupo. Doon din kasi nakatira ang mga magulang nitong si Mayor Titing at nandoon din ang karamihan sa mga kamag-anak ng mayor at magandang pagkakataon ito para makapaghiganti ang commander ng mga rebeldeng tadtad doon sa mayor. Naghihintay muna ng ilang mga araw ang grupo ng mga rebeldeng tadtad. Galing doon sa isla ng Kalansay, lumipat ang mga ito doon sa bukirin ng Pitos, kung saan nandoon ang iba pang mga grupo ng mga rebelde. Kasama din nila ang mga aswang na sungayan na ang namumuno sa mga ito ay malapit na kaibigan ng ama nitong si Commander Abubakar. Ang angkan din ng mga sungayan galing doon sa isla ng Kalansay ay nagpasyang lumipat na ng lugar mismo doon sa isla. Mas dumarami pa ang bilang ng mga ito simula nang ang iba pang angkan ng mga sungayan sumama na din sa kanila doon sa bukirin ng Pitos. Mahigit sa 100 ang kanilang bilang at malalakas ang mga ganitong uri ng mga aswang dahil kadalasan ng kanilang mga matatanda bihasa sa mga usal at nagtatangan din ng mga malalakas na mga mutya na galing sa kapangyarihan sa kaliwa. Dumating na din doon ang mga kasamahang tadtad nitong si Commander Abubakar na galing ng lugar ng Mindanao. Kaya mas lumakas pa ang kanilang puwersa sa mga pagkakataon na iyon. Nakipagsabuatan na din sa kanila ang iba pang mga rebelde na namumugad din doon sa kabilang mga bukirin tulad ng bukirin ng Basak. Samantalang ang mga bata naman, nakakabalik na ang mga ito doon sa lugar ng Canlasog. Naghanda na sana ang mga ito para sa paparating na pasukan. Pagsapit ng tamang pagkakataon, nagsisimula na ang grupo nila ni Commander Abubakar sa kanilang masasamang plano. Gabi iyon, araw ng Sabado, nang palibutan ng kanilang pangkat ang bayan ng Bugo. May ilang mga antingero ang nakatira sa lugar na iyon tulad nila ni Tatay Lucio at ang apong si Adolfo. Ngunit walang kalaban-laban ang dalawang maglulo sa lakas ng puwersa ng mga tadtad. Kalagitnaan ng gabi, nang magsimulang pumasok ang grupo ng mga rebeldeng tadtad kasama ang iba pang mga rebelde at ang mga aswang. Makikita mo agad sa mga bubungan ng mga kabahayan doon sa lugar ng Haro ang pagtatalunan ng mga aswang. Ang lugar ng Haro ang pinakasentro ng bayan ng Bugo. Ito din ang pinakamalaking bahagi ng lugar ng bayan. Dito unang pinuntirya ng mga kampo ng kadiliman ang kanilang masamang balak. Habang mabilis naman na nagtatakbuhan na din ang mga membro ng tadtad doon sa mga kabahayan. Ang ilan doon sa mga bahay na nandoon, sinusunog agad ang mga ito na ikinagulantang ng mga taong naninirahan doon sa lugar. Walang patawad din ang mga aswang na bawat masipat na mga taong naglalabasan doon sa kanilang mga kabahayan, pinapak ang mga ito at kinakain ang mga lamang loob. Nagmimistulang impyerno na ang lugar sa loob lamang ng ilang mga minuto. Umaalingaw din doon sa lugar ang mga putukan ng mga baril at ang mga hiyawan at sigawan ng mga taong nabibiktima ng grupong tadtad at ng mga aswang. Ang tinitirhan naman ng mga magulang nitong si Mayor Titing nasa border ng lugar ng Haro papunta doon sa kabilang bahagi ng bayan ng Bugo. Kaya bago pa dumating sa kanilang kinaroroonan ang mga mababangis na mga rebelde at mga aswang, agad nang nakakatakas na ang mga ito papunta doon sa kabilang bahagi ng bayan.
Nabulabog ang lahat sa ginagawang iyon ng mga rebelde at mga aswang. Ang grupo naman nila ni Tatay Lucio at apong si Adolfo, mabilis na nagtatakbuhan ang mga ito papunta doon sa barangay hall ng lugar para doon na sila magtipon-tipon kasama ang mga tanod at mga mandirigma ng lugar, kasama din ang namumuno sa mga ito. Sa mga nakatira doon sa lugar ng Haro, kakaunti lamang ang mga nakakatakas sa kanilang kamatayan. Karamihan sa mga ito napatay ng mga rebelde at kinain ng mga aswang. Ang ilan naman ginagawang bihag ng mga ito. Ngayon lamang naulit ang ganitong kalawak na pag-atake ng mga kampo ng kadiliman doon sa isla. Huling mayroong ganitong mga pangyayari ang pag-atake ng mga saltik at pirok-pirok doon sa kabundukan ng Sinawahan, Pitos at Kulubkawa, kung saan nagsama-sama ang mga malalakas na mga antingero at albularyo para tapusin ang mga kampon ng kadiliman. Mahigit sa 10 taon na ang mga nakalipas at ngayon naulit na naman ang ganitong pangyayari. Naulit na naman ang ganito kalala na mga kaganapan. Ang mga tanod sa pangunguna nitong si Mayor Lito, ang pinuno ng bayan ng Bugo, kasama sina Tatay Lucio at itong si Adolfo, kasama pa ang kanilang mga mandirigma at mga tanod doon sa lugar na iyon. Agad na kumilos ang mga ito at hinarangan ang tawiran galing sa lugar ng Haro papunta doon sa kanilang lugar. Kailangan nilang mapigilan ang mga pinaggagawa ng mga rebelde at mga aswang gamit ang mga armas ng mga ito at ang mga armas na makakapatay doon sa mga aswang. Hinarang nila ang bawat daraanan papunta dito sa kanilang lugar galing doon sa lugar ng Haro para hindi na umabot ang dilubyo na dinulot ng mga kampon ng kadiliman doon sa kabilang bahagi ng bayan. Ngunit gayon pa man, hawak na ng mga rebelde ang halos kalahati ng lugar ng bayan ng Bugo. Marami din sa mga kamag-anak nitong si Mayor Titing ang nabiktima ng mga kalaban nila at may mga namamatay na. Mabuti na lamang ang mga magulang nito agaran na nakalipat doon sa kinaroroonan nila ni Mayor Lito. Ang kabilang bahagi kasi ng lugar ng Bugo, ang lugar ng Haro. Sa kabila nito ay nandoon na ang malalagong kakahuyan. Nasa paanan kasi ang lugar na iyon ng kabundukan na sakop naman ng Sinawahan. Kaya malaya ang mga rebelde na makakalabas at makakapasok agad.
Mayroon pang malawak na ilog sa lugar na iyon na konektado naman doon sa mga ilog galing sa bukirin ng Sinawahan at Pitos, pati na sa bukirin ng Kulubkawa. Kaya madali lamang sa kanila ang makapagpadaan ng mga supply na pagkain para sa mga kasama nilang mga rebelde at mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon ay nasa lugar ng Haro. Sa puntong iyon, hindi na pinilit pa ng grupo nitong si Commander Abubakar ang pagpasok doon sa kabilang bahagi ng lugar ng Bugo. Kung susumahin, kaya ng kanilang grupo na kalabanin ang mga nakaharang na puwersa ng mayor. Ngunit may binabalak pa itong si Commander Abubakar. Natitiyak niyang hawak nila ngayon ang isa sa mga kamag-anak ni Mayor Titing o mas marami pa, at magagamit niya ang mga ito para palabasin ang nasabing mayor. Binabantayan naman ng mga rebelde ang bawat pasukan at labasan sa lugar ng Haro. Nakapwisto ang mga tauhan nitong si Commander Abubakar sa bawat sulok ng lugar at tinitiyak ng mga ito na hindi sila basta-basta na mapapasok ng sinumang magnanais na kalabanin sila. Bukod pa sa mga rebelde, nandoon din ang mga sungayan na aswang. Ang kanilang ginagawang kuta naman at lugar kung saan sila magpaplano sa mga sumunod na hakbang ay doon sa malaking bahay na naabandona na malapit lamang doon sa palayan. Kasama nitong si Commander Abubakar ang dalawang commander pa sa ibang grupong mga rebelde na sina Commander Laksoy at Commander Piding. Kasama din ng mga ito ang supremo ng mga sungayan na aswang, itong si Kabanong. Sa gabing iyon, nakarating agad ang balita kay Mayor Titing dahil karatig lamang ang bayan ng Bugo doon sa lugar ng Sinawahan. Rinig din ng mga ito ang putukan doon sa kabilang bayan. Nakarating din doon ang ilan sa mga nakakatakas na galing doon sa lugar ng Haro. Kaya wala nang inaksayang sandali itong si Mayor Titing kasama ang mga tauhan nito. Agaran na nagpunta ang mga ito doon sa lugar ng Bugo. Dala ang pag-alala sa kanyang mga magulang at ilang mga kamag-anak na nakatira doon sa lugar. Ngunit nanlulumo ang mayor nang makita ang mga nagliliyab ng mga kabahayan doon sa unahan. Agad na nag-utos ang mayor na pasukin na nila ang mga kabahayan papunta doon sa tinitirhan ng kanyang mga magulang. Ngunit maagap na pinigilan ang mga ito ng mga tauhan naman nitong si Mayor Lito na nakaantabay lamang doon sa lugar para magbabantay. At sinabi din ng mga ito na ligtas ang mga magulang nitong si Mayor Titing.
Ngunit ang ilang mga kamag-anak ng mayor, hindi pa nila masisiguro kung buhay pa ang mga ito o patay na. Wala kasi silang ideya kung meron pa bang mga buhay ang nasa loob ng lugar ng Haro. Wala din silang kaalam-alam kung may mga nakakaligtas sa mga ito maliban doon sa mga nagpunta sa kabilang bahagi ng lugar ng Bugo. Napapaluha na lamang itong si Mayor Titing. Nangangalit ang kanyang mga bagang dahil sa sobrang naramdamang galit. Matyaga naman na nagmanman ang mga ito doon sa paligid ng lugar hanggang sa pagsapit ng umaga. Pagsikat ng araw, mas kita at klaro pa nila ang nakakaawang sinapit ng lugar. Batid nitong si Mayor Titing na wala na silang magagawa pa kahit na pilitin nilang pasukin ang lugar. Nakakaramdam din ang mga ito ng mga presensya galing doon sa mga aswang na sungayan. Kaya natitiyak nitong si Mayor Titing na may mga kasamahang mga aswang ang mga rebuilding tadtad. Sa kasalukuyan, nag-uusap ngayon sina Mayor Titing at itong si Mayor Lito. Sinabi ng Mayor galing sa lugar ng Sinawahan na mas nakakabuting humingi sila ng tulong doon sa mga batang tumulong sa kanila sa pagbawi ng kanyang anak doon sa bayan ng Tabas. Balak din itong si Mayor Titing na humingi ng tulong kay Tatay Dadoy at doon sa mga kakilala nitong mga antingero at albularyo. Nag-alala kasi ang mga ito na baka sa pagsapit ng dilim muling gagawa ng hakbang ang mga rebuilding tadtad at mga aswang at ipagpapatuloy ang kanilang gagawin na pagsakop ng tuluyan sa bayan na iyon. Batid ng dalawang mayor na hindi sapat ang kanilang puwersa laban sa kanilang mga kalaban dahil sinabi na nitong si Tatay Lucio na nakakaramdam sila ng mas malalakas na mga puwersa at presensya galing doon sa kanilang mga kalaban, at natitiyak din ng matandang albularyo na ang mga aswang na kasamahang umaatake ng mga rebuilding tadtad sa bayan na ito ay galing sa mga angkan ng mga sungayan. Ang angkan ng mga malalakas na mga aswang, hindi lamang lakas sa aspitong kumbate, kundi pati lakas na din sa mga usal at orasyon. Kaya sigurado ang matandang albularyo na matatalo din agad ang kanilang pwersa kapag muling kumilos na ang kanilang mga kalaban. Kaya sa umagang iyon, nakapagpasya na itong si Mayor Titing na puntahan ang mga batang mandirigma, ang grupo nila ni Butchok. Makalipas ang ilang mga sandali, pagdating doon ng grupo nitong si Mayor Titing, saktong naabutan ng mga ito ang mga bata na papaalis na sana papunta doon sa bukirin nitong si Nanay Candida.
Walang inaksayang sandali na ang mga ito. Agad nilang sinabi ang nangyayari doon sa bayan ng Bugo na labis na ikinagulat naman nitong si Butchok. Wika nitong si Butchok kay Mayor Titing. Mayor, bakit sa bayan ng Bugo umaatake ang mga ito? Ang inaakala ko na sa bayan ng Tabas ang kanilang pakay. Hindi ba galit ang mga iyon kay Kaberting at doon sa lahat ng mga dati nilang kakampi na bumaliktad? Sagot naman nitong si Mayor Titing doon sa bata. Sa bayan ng Bugo na patay namin ang ama nitong si Commander Abubakar Dudong Butchok ang namumuno sa mga rebeldeng tadtad. Sa lugar din na iyon, naninirahan at nagtatago ang ama nito at sa tingin ko, gusto din ng mga ito na mapatay sana ang aking mga magulang para makontento itong si Commander Abubakar sa kanyang balak na paghiganti. Ang masaklap lamang, mukhang mas malala pa sa paghiganti ang gusto ng mga ito. Mukhang gusto ng kanilang pangkat na sakupin ang bayan na iyon. Awang-awa na ako doon sa mga inosenteng nadamay sa kanilang kasamaan. At unang pumasok sa aking isipan, ang grupo ninyo, Dudong Butchok. Sa tingin ko, malaki ang maitulong ninyo sa mga nangyayari doon sa lugar. Sobrang nangangailangan ng tulong ngayon ang bayan ng Bugo. Sa kabilang banda naman, sa mga sandaling iyon, humingi na din ng tulong sina Mayor Lito doon sa mga matatandang albularyo na pinamumunuan naman nitong si Tatay Dadoy at Tatay Abito. Masyadong nahabag din ang mga ito at agad na ipinatawag ang grupo ng misyonaryo nitong si Tatay Dadoy para makatulong na din sa nangyayaring kaguluhan doon sa bayan ng Bugo. Ngunit sa mga sandaling iyon, doon naman sa bayan ng Tabas, umaaligid na din ang grupo ng isa pang pangkat ng mga rebelde na pinamumunuan naman nitong si Commander Laksoy. Sa tingin kasi ng mga rebelde na maaaring nabaling na ang atensyon ng lahat doon sa nangyayari sa bayan ng Bugo at inaasahan nilang hihina na ang depensa ng lugar ng bayan ng Tabas at pagkakataon nila iyon para isunod ang lugar ng bayan ng Tabas. Tanghaling tapat ng biglang umatake ang mga rebelde doon sa lugar na iyon na labis na ikinagulat naman ng mga taong naninirahan doon sa lugar.
Ngunit maagap naman ang grupo nila ni Pablo na sa mga pagkakataon na iyon nakaantabay lamang doon sa paligid ng bayan ng Tabas. Kaya napigilan nila ang pagkalat agad ng mga rebelde doon sa kaloob-looban ng bayan. Tanging ang mga kabayan doon sa Tumana ang naabot ng mga ito. Marami din ang nakakatakas at 5 lamang ang nabihag ng mga rebeldeng tadtad. Ngunit gayon paman, hawak na din ng mga ito ang Tumana. Mayroong 6 na mga kabayan ang nandoon. Naiwan din ng mga taong naninirahan doon ang kanilang mga alagang hayop. Binabalak din ng mahigit sa 50 mga rebelde na makapasok pa doon sa kaloob-looban ng bayan na iyon. Kaya sa abot ng makakaya ng grupo nila ni Pablo, kasama din sina Kaberting, nakipagpalitan ng putok ang mga ito doon sa mga rebelde. Sa mga pagkakataon na iyon, kampante naman ang mga rebelde dahil paparating na ang mga kasabwat din nilang mga aswang na galing naman doon sa bukirin ng Kulubkawa. Ngunit hindi na mga sungayan ang kanilang angkan. Angkan ng mga abwak ang makakasama ng mga rebelde. Habang nangyayari naman ang mga iyon, mabilis na inutusan nitong si Kaberting ang kanyang mga tauhan na magpunta na doon sa patag para makahingi na ng tulong kina Tatay Abito. Lumipas ang mga oras, nagpadala agad ng mensahe itong si Tatay Dadoy sa lahat ng kanyang mga kasamahan na mga albularyo, mga antingero at pati mga babaylan. Pinatawag din ng albularyo ang grupo nila ni Arturo. Sa mga ganitong uri na bakbakan, malaki ang maitulong ng mga rebuilding aswang na pinamumunuan nitong si Arturo, ang tinataguri ang pinakamalakas na aswang doon sa isla.